Okay.
Nakakatkat naman.
Ikaw na, sige.
Bulacan, game na!
First question.
Hoy, no cellphone!
Game na.
May kodigo ka pa dyan.
Uy, no cellphone. Ay, hapon na pala.
Hello.
Saan resort tayo nandun?
Magandang tanghali sa inyong lahat.
Oo, oh, alam ko.
Basta ba? Ang gulo-gulo niyo.
Good. Go.
Magandang umaga.
Hmm?
Hmm?
Hindi naman nila alam kung anong araw ngayon eh.
Ang gulo niya.
Kung anong umaga ba o ano.
<laughs> Ipopost ko to ng ano, umaga para umaga.
Nandito po kami sa D R T. Ito ang aming mga boss. Isisit, i-hot seat po namin sila.
Sa Sunday ko nga mag ano. Walang kwenta to eh.
Sa atin, dahil naantok ako. Tapos pagdating sa question, babanatan agad.
Pa parang ano, para pang matanda yung ano eh. Hindi na, doon ka na, sa likod ka lang. Papakita ka dyan.
May pasabog.
<laughs> Masabog ka.
Harangan ko muna sila. Walang personalan.
Ano, personalan. Sige, walang personalan.
Trabaho lang.
Um,
Pero kinakabahan ako doon sa tanong nila. Hindi ka kinakabahan? Wow, easy lang siya.
Sanay, sanay si Sergeant.
sanay si mo sa ano interview.
Ano, una nating katanungan for today.
Ah, sige. Ano?
Memorable yung nakaraang taon, twenty twenty-four.
Memorable? Memorable? Ah, siguro problema. <laughs> Problema. Ang dami problema ng memor. Yun ang pinaka-memorable sa amin.
Challenges.
Challenges. Hindi pala problema, challenges.
Memorable challenges.
Uh, um, siyempre, number one yung nagkasakit ako. Um, ang na-realize ko doon is family first talaga. Kasi walang ibang tutulong sa'yo kundi family mo. Diba?
Ikaw,
Copy paste.
Ano ka na, miss?
Sir Jet.
Ang gara nito.
Ikaw, Sir Jet, anong ano mga yung malaking ano challenge din sa buhay mo kasi magkasama kayo dalawa sa buhay.
Challenge ko, number one, nung natuto ako mag-drive. Nung nagkasakit kasi siya, siya lang, ay nung di pa siya, wala pa siya sakit, siya lang lahat nagda, lahat nagda-drive. So nung nagkasakit siya, ako nag-drive. Imagine mo, natuto ako mag-drive. Four wheels, tsaka ano, motor. So imagine mo yon. So malaking challenge sa akin yon. Tapos, challenge din sa akin yung ako rin yung nagbabudget. Kasi iniwan niya lahat sa akin. Challenge din sa akin yung ano, lagi niya akong inaaway, ganun.
Oy!
Kaya ah, may na, may
Laging mainit ang ulo niya.
Oy, kasi may sakit ako noon.
natutunan.
Mm.
Pag may nararamdaman pala, talagang ano, nagiging mainitin ang ulo. Oh, pag
Saka dyan yung naramdaman yung isa't isa pa. Gaano kahalaga.
Oo, oh, totoo. Mas naramdaman ko kay Jen. Eh.
Oh, ang sweet. Sana all. <laughs>
<laughs> mas, mas naramdaman ko sa kanya yung ano, yung love.
Yung, yung support niya.
Oo. Ewan ko kung ganun siya.
Yung pag-care niya sa'yo.
Hindi ko alam kung ganun siya. Ganun ka ba?
Yeah.
Hmm?
Oh!
<laughs>
Sino ba yung kuya? Ano ang pinakamabigat at challenges bukod dun sa nagkasakit ka, yung pinaka-worst na nangyari sa buhay mo bago ka nagkasakit?
Bago magkasakit.